mga senyales ng mga sakit ng mga babae, edad 30, 35 pataas. Okay? Ito mga 10 signs, babantayan natin to mainly sa mga babae lang to Okay? Iba kasi ang lalaki, iba ang mga babae, meron mga sakit na mas common sa mga kababaihan. Pwede rin actually ito sa mga 20 years old, pero kadalasan 30 and above. Tingnan natin ha. Number 1 out of 10 signs, masakit ang puson. Okay? Pag masakit ang puson, pelvic pain, pelvic discomfort, uh, titingnan natin, pwedeng rereglahin lang, PMS. Pero meron ding sakit na tinatawag na endometriosis. Endometriosis, para may tumutubo-tubo doon sa matres, napakasakit nito. Bukod sa masakit ang puson, titingnan din natin, pag nagtatalik ba, masakit. Pag nagtatalik ba, may dugo. Okay? So, ibang usapan yon. Titingnan din natin ang discharge. Kung maraming discharge, may amoy, masangsang, may kulay, malapot na discharge. Tapos, may pelvic pain pa. Baka may infection. Diba? So, yung mga ganyang sakit, papacheck natin sa ob -gyne. Okay? Yan ang mga binabantayan sa mga babae. Number two, Siyempre, sa kababaihan, breast changes. Very important na self-breast exam. Very common sa babae ang uh, breast cancer, lalo na sa Pilipinas. Around 10% ng kababaihan pwede magkaroon ng breast cancer. Okay? So, itong mga breast cancer changes, dati edad 40, eh, bago nagkaka-breast cancer. Ngayon, 30 years old, may nagkaka-breast cancer. May nabalitaan nga ako, 20s pa lang, 25, breast cancer na. Pabata ng pabata nang kakaroon ng breast cancer, di natin alam kung bakit. Sabi nila, fatty foods, fast foods, may baka may connection, uh, pero hindi pa rin malinaw. Tapos, ang problema sa breast cancer kasi, halos walang sintomas, hindi siya masakit. Okay? tutubo yung bukol kasing laki lang ng munggo, di ba? Napakaliit, hindi masakit. So, pag hindi mo kakapain, hindi mo malalaman. Kaya kailangan ng self-breast exam. Pagkatapos ng regla, kung kailan ng regla mo, first five days, doon mo examine yung breast mo. Pwede habang naliligo, nakatayo, nakaupo, nakahiga. Pag may nakapaaka yung size ng munggo na matigas-tigas, Papa tayo sa OB-Gyn o sa Sir John. Okay, wag na natin hintayin kasing laki ng Holland, Kasing laki ng Holland in, malaki na 'yon. O kasing laki ng uh, golf ball, sobra na laki 'yon. Kasi pag malaki na masyado at breast cancer 'yan, baka hindi na natin mahabol. Maging stage 2, stage 3, stage 4 na. Bukod sa breast, kinakapa rin yung kilikili. Kasi yung breast cancer, kumakalat sa kilikili. So very important yan lalo na kung may lahi kayo ng cancer. Number 3 out of 10, babantayan ng kababaihan, changes sa balat. Mainly, tingnan nyo kung meron kayong bagong nunal. Lalo na yung nunal na lumalaki. Dati naman maliit lang yung nunal, biglang lumalaki. Uh, Nag-iiba yung kulay, lalo na yung maitim na maitim na nunal. Meron kasing mga tinatawag na breast cancer uh, na skin cancer na melanoma eh. Okay? Although hindi ganoon ka-common ang melanoma sa Pilipinas, meron pa rin. Kaya kung marami kayong mga nunal, wala naman masama, patanggal na lang, di ba? Kaysa bantayan natin ang na bantayan yung nunal, hindi mo alam anong mangyayari. Ba, diba? bukod doon, tingnan mo na rin yung balat mo, baka may mga sugat, may mga varicose, pati bigla may deprensya. Meron din kasi nakikita sa mga kuko na meron kakaiba na lumalabas sa balat ninyo. May mga pasa-pasa, pa -pasa. na rin natin sa dermatologist. Number four, babantayan ng kababaihan. Ito, pang babae lang talaga to eh. Irregular menses. Okay? Either yung regla mo, sobra lakas, sobra tagal. 'Di ba normally ang regla 3 days to 5 days. Kung regla mo 7 days, ang lakas-lakas ng regla, minsan may buo-buo ang dugo, ay iba usapan 'Di ba? Pag buo-buo yung dugo, malakas ang regla mo 7 days, baka maging anemic ka na. Baka may mayoma, 'di ba? Ang mayoma nagbe bleeding baka may ibang problema. Baka may hormonal changes yung so kaya yung sobrang lakas na mens anemia ang binabantayan natin. Tsaka baka may bukol doon sa matres. Meron naman regla na masyado madalang, maiksi lang. Okay? O baka stress ka. O meron naman nawawalan ng regla. One month walang regla. One month may regla. O yung iba, tatlong buwan, apat na buwan walang regla. Hindi normal yon Lalo na kung between 20 to 40 years old ka, dapat nga regular yung, yung regla mo. So, papa-check up pa rin tayo. Pwedeng hormonal imbalance, pwedeng thyroid issue, nagluloko din yung regla sa thyroid issue, o baka may problema sa matres mismo. Papacheck natin. Number five, nagbago ang timbang. Okay? Usually, mga babae, edad 20 to 40, pwedeng tumataba. Eh. Diba? Tumataba, biglang bumibigat. So, pag bumibigat, pwedeng may thyroid problem, may mga hypothyroid, tumataba, uh, pwedeng maraming kinakain, pwedeng may diabetes, tumataba, pero pwede rin picos. Usually, yung nagiging overweight, tapos marami silang buhok dito sa, sa, dito sa parang bigote, di ba? parang mga buhok din sa kamay, sa paa, usually sign din niya ng picos. Polycystic ovarian syndrome. So, binabantayan din natin yan. So, pinapacheck din natin sa ob ni Tapos, binabantayan din natin. Number six, yung sobrang pagod. Okay? Bakit na napapagod, di ba? Or, okay lang mapagod minsan. Pero minsan, yung pagod connected sa kulang sa tulog. Baka sobra kang stress, kaya pagod ka. Pero isang common sa babae ay anemic. Diba tulad na sinabi ko, malakas ang regla, tapos kulang ang ginakain na ulam, puro kanin na lang, walang iron sa pagkain, di diba? kulang ang ginakain, tapos anemic sila, malakas pa regla, pwede mapagod. Thyroid problem, pwede rin magkos ng fatigue. At may sakit na chronic fatigue syndrome. Oo, meron din to sa mga babae. Ang chronic fatigue syndrome, lagi siyang pagod kahit matulog siya ng tatlong araw, nakapahinga man siya, pagod pa rin siya. O baka sobrang stress, o hindi natin alam, baka depression, pwede rin. Number seven, babantayan sa kababaihan, changes in mood. Nagbago yung mood. Biglang nalungkot. Sobrang lungkot. Biglang sobrang nervyos. Misan masaya, misan malungkot, misan galit. di ba So, pag nagbabago yung mood, pwedeng hormonal imbalance or pwedeng may mental health problem. Baka nadidepress na. Common din pala to sa babae, postpartum depression. Narinig nyo na ba postpartum depression o yung baby blues? Pagkapanganak, nadidepress. Pwede po kayo mag-comment. Baka naka-experience kayo nito. Yung bagong panganak, sobra silang lungkot. Parang nagulo yung hormones nila eh. 'di ba? Kaya delikado 'yan, binibinabantayan ng postpartum depression. Kailangan papacheck sa psychiatry, support ng pamilya, ng asawa kasi meron talaga 'yan. Iba kasi talaga ang mga sakit ng babae kasi iba yung hormones, 'di ba? May regla ang babae, ang lalaki wala naman regla. So changes in mood, bagbabaliwalain lalo na kung ano-ano na naiisip mamaya may gawin, baka meron silang gawin na masama. ba diba? So, ingat tayo sa mga depression. Number 8 out of ten, digestive issues. Okay, usually, pag edad 30, pwedeng makabag, mahangin ang tiyan. Laging masakit ang tiyan, di ba? Pwedeng bloating lang, parang lumalaki ang bilbil, di ba? Pwede lang yon, Pwedeng may GERD, gastric reflux, Pwedeng may ulcer, makabag, at isa pa pala common sa babae, gallbladder stones. ba? Diba? Bato sa abdo. Very common yan. Mga babae, edad 35 to 40, may katabaan, sumasakit ang tiyan, tapos kumain ng matataba. Gallbladder stones. Papa, ultrasound ng gallbladder. So, bloating din yan. Abdominal pain din yan. Okay? So, yan. Mga ulcer, GERD, gallbladder stones. At siyempre, pag lumalaki ang tiyan ng babae, eh, maraming organs, tulad na sinabi ko sa inyo, di ba? maraming organs dyan. ah baka ovary, lumalaki. Baka may ovarian cyst, di ba? Baka matres, lumalaki. May mayo, hindi mo masabi. Di ba? So, maraming ibang organs ang mga babae kaya binabantayan sa mga reproductive health. Number nine, babantayan frequent headaches. Okay, mga babae, common din yan. Pag malapit na yung regla, sakit ng ulo, parang binibiyak yung ulo. Pwedeng migraine. Okay, migraine. Mas napakasakit ng migraine. Pwedeng tension headache, na stress ka, sumakit ng ulo mo. Pwedeng hormonal changes, sinabi ko sa inyo. Pero syempre, pag bata pa, edad 20, 30, 40, pwede sabihin migraine, tension headache. Pero pag nagkakaedad na, pag medyo 40, 50, 60 na, masakit pa rin ang ulo, eh, minsan mag-iisip na tayo. Mamaya may bukol, mamaya may stroke, mamaya may aneurysm. Actually, ang headache kasi, lahat naman may headache. Eh. Pero yung dapat tayo mag-alala, hindi naman lahat kailangan magpa-check up. Eh. Yung mag-aalala lang tayo kung talagang masakit na masakit tsaka pabalik-balik na talagang parang iba na. ba? Diba? Kaya pag pumunta tayo sa doktor, sa neurologist, depende yan sa kwento natin eh. Pero kahit kanino kayo doktor pumunta, pag nag-complain kayo ng headache madalas, hindi eh naman masisilip ng doktor yung ano laman sa ulo. So, kailangan talaga one day para sa matagal na headache, kailangan ma-CT scan, ma-MRI, para masigurado lang walang bukol, walang stroke, ba walang cancer. So, yun lang ang mga binabantayan. Pero yung mga ordinary headache, pwedeng massage-massage muna. Mga kabataan, madalas mag-headache, kaka-cellphone, kaka-computer, masakit ang leeg nila. So, pwede rin yun. Number 10, ito sa mga babaeng edad 30s, common din magkaroon ng joint pains. Masakit ang mga joints. Usually, namumula ang joints. Anong mga sakit? Rheumatoid arthritis. Common niya sa babae. May inflammation, eh. inflammatory condition. Parang yung sarili mong cellula, sinisira yung sarili mong cellula. So, pinapacheck yan sa rheumatologist. Common din to sa babae. So, pag 30s, namamaga, ibang usapan yon Hindi pa, hindi pa, hindi pa yan osteoarthritis, yung arthritis ng pagkaedad. Pwede rin yung mga joint pains, lupus, SLE, systemic lupus erythematosus. E yung kasi, itong SLE, common din sa babae. 90% ang lupus, babae din ang tinatamaan. So, ito yung mga sakit. Usually, lalabas yan 25, 30, 35 years old. Kaya pag may joint pains ang babae, pinapacheck din sa rheumatologist. Okay? So, saan po nakatulong tong 10 warning signs, nakita nyo, pambabae talaga to. Meron talaga mga sakit na common sa babae. Tulad ng sinabi ko nga, yung mga goiter. Kahit yung mga goiter, mas common din sa babae. Gallbladder stones, marami din sa mga babae. At syempre, yung mga iba, yung sa regla at sa breast talaga, pang babae lang talaga yan. Kasi nga, may menses sila. Ang mga lalaki, iba naman issue namin prostate hindi makaihi hirap umihi no matram prostate cancer yan din ang problema ng mga kalalakihan. so sana po nakatulong tong video hindi naman lahat delikado pero at least napakita ko sa inyo kung meron kayong ganitong senyales at sirabi ko sa inyo kung duda kayo na baka merong ibang sakit pa-check na tayo diretsyo na tayo dun sa specialist kung sa derma sa balat dermatologist na tayo kung sa ob diretsyo na tayo sa ob o kung sa breast pwede sa surgeon, pwede sa OB. O kung sa mga joint pain pwede na sa rheumatologist, Diretso na tayo para siguro mas makatipid din at mas maganda yung gamutan. Salamat. Po.